Kumusta ang lahat? Naglakad ako dito. Hinanap ko ang anak ko, guys, kasi hinanap ni Steve. Kailangan pala niya ng sign. Ah, nandito na pala. You found her? Right, babes?
Sorry, my daughter was just
Nakita na namin, guys. Nag-sign lang pala. Kailangan may consent sa parents. Pero close today, guys. Close lahat. Ito ang daanan dito. Hindi na madaanan kasi naka-close siya. Kasi may air show dito. 4 na araw yata. 15, 16, 17, 18. Yan, naka-close sila. Maraming tao dito. Sorry. Tapos, yan, naka-close ang mga kalsada, guys. Hindi pwede madaanan. Hanggang doon. Tapos hanggang doon sa dulo. Hindi mo madaanan. Hindi mo talaga madaanan. Ginaganap ito every year. May air show sila. Tapos dito, may mga Air Force din. Si Kira, part siya sa Army Cadet. Yung ano nila doon.
Okay.
Sa alam?
Yeah.
Ito yung malaking Grand Hotel, guys. So, bukas na kami pupunta dyan. Yan lahat. Yan, nakasirado ang kalsada. Aman ang daanan. Dahil sa air show. Yan. Ano yan mga sa ano yan sa Air Force. Yan doon hanggang doon. So dito walang makadaan dito maliban sa mga staff.
That's what we want for camping.
Ha?
That's what we want for camping.
What's that? Oh. <laughs> Where's that?
That there.
I'm gonna go this way.
Yeah, that's what we want. Just take that and then you can plug your phone in.
<laughs> That is really heavy, Anthony.
You get through there, mate, wouldn't you?
Hello.
Don't worry about it.
Oh. Yan, guys. Bukas na kami magpunta dito na area. Hopefully, kaya ko ang init. Grabe, grabing init today, guys. At ang aga pa. Makadala ka ng sasakyan, park lang dito, yung ganon, pero hindi mo maano. Hindi mo pwede madaanan.
Back, because this one can't get out.
Nagpunta lang kami ng sandali, guys, kasi kailangan mag-sign ni Steve ng consent. Ha? Driver namin ang papa ni Steve.
Wonderful, Jack. It's a nice day. Did you see the plane?
Ha?
Yeah. Saw lots of them. Are you coming out with us? Catch some bass about 11 o'clock? We can go home now, mate. You coming?
Yan guys, ay nakangiti. Papa ni Steve ang yung aming driver. So, yan. Hindi madaanan ng mga buses or car na papunta sa kabila. Yan. Hanggang dulo yan closed. Dito, okay daanan. Ay, sobrang init guys. Grabe.
So I've got to get that information for the outlets on SBS and then send it through to that.
Yan. Meron, aga kami nakaalis sa bahay kasi sinama ako ni Steve kasi meron kaming tinitingnan.
Which way? That way.
Nasira ang ano sa flat namin.
It's Ferrari
Yung flat namin doon, may nag-rent tapos nag-leak daw ang tubig. Tinitingnan la doon, kailangan ayusin. So kailangan namin bumili daw ng bagong cylinder ba yon?
Hang not that right, the next one.
Yung doon mag-keep ang tubig. Kaya parang iwan ko. Matagal na kasi yung sa ano ni Steve guys. Sa cylinder niya. Mga 30 years na daw.
Hang it right here and go all the way down.
Almost 30 years na daw ang ano doon. So kailangan ng palitan. First time ito nangyari. So kailangan naming palitan. Kaya sumama ako sa kanya maaga. Nagpunta kami sa tindahan. Kasi ang ano, ang Plumber Smith ang tawag dito is ano, maaga yan mag-open. Tapos, ewan ko kung ano pa ba. Biglang tumawag yung anak ko. Anak namin. Kailangan daw ng sign sa magulang. Kaya yun. Dali kaming nagpunta doon. Kasi, just in case ba. Kailangan ng ano, underage pa kasi siya. Kailangan ng sign ng magulang.
Right.
So,
It's nice talking to Harry, wasn't it? You know, a knowledgeable person, I suppose.
Yeah, it was. He lovely. Look at the size of these properties, man. Massive rooms.
ano na guys. Yeah.
It's nice, isn't it?
It's nice.
Uwi na pala kami. Nag-ano na siya daw.
That's a couple of individual houses.
After nagpag-usap sa isang tao, lumabas na ako.
Come into the flat.
Tapos sila nang nag-usap.
Come into the flat.
Ito ang guys, ang may flat, mga flats sa taas, ganun.
Yeah,
Ah.
Come on, don't play the
Tapos, uwi na daw kami para kunin namin yung sasakyan namin.
Are you coming down to see Hogwarts?
Kasi
No.
You see champagne party.
ginambala namin ng papa niya. So
No, we're going down the marina and do some fishing.
uwi muna kami.
Come on guys, uwi na kami. Kunin namin yung sasakyan. At mag-fishing-fishing na naman siya.
Have a look at
Yeah. Mag-fishing-fishing na naman daw siya, guys.
I can take some photographs of it as well.
Yeah. Thank you so much sa panonood, guys. Hanggang sa susunod. Ingat. Salamat, salamat sa suporta, guys. Maraming salamat. Bye-bye.